Wala nga akong papautang. Wala akong pera.
Ayun, so magandang araw sa inyong lahat, no? So itong si Diwata, no, dinudumog na naman. Ayun, no, may kausap si Diwata sa pagkakataong ito. Pero ayon sa kanya, basher daw siya ni Diwata, no? So lakas loob siyang pumunta rito para makahalubilo ng harap-harapan si Diwata. At uh, pinakita pa nga nito yung nag-viral na video na animoy binash ni, ano, no, yung babae, no? So ayan, pinanood pa ni, ni basher kay Diwata yung video, no? So makikita mo yung reaction dito ni Diwata ay talagang mapapahanga ka, no? So kung ano ang sasabihin niya, ay antabayanan natin sa video na ito.
Parang, parang ganyan yung
Maraming salamat ha, nag-viral ako, sikat na naman ako. Oo.
one point six million views sa TikTok.
one point six million, nag-viral naman ako dyan ng attitude ako, di ba?
Ma'am, hindi congrats
Okay lang.
Pero hindi ko sinasadya
sa one M mo.
At least nag-viral ako, okay lang yan.
talaga.
Sabi ko, wala akong pakialam kung negative man yan o positive yung mga videos ko. Wala akong pakialam kasi alam ko bakit. Hindi naman, hindi naman ako nakatutok dyan, sa negosyo ako nakatutok.
Mm.
At saka di natin masasabi yung mga vlog ng tao, mga opinion ng tao, kasi sila yan eh. Pero ang important, pero ang importante dito, ang mahalaga ha, sabihin ko, teka lang, tumawag yung boyfriend ko.
Freedom of expression nila yun, mama.
Ayun, habang nagsasalita nga si Diwata, no, may tumawag sa kanya at nabanggit niya naman na boyfriend niya di ba, no? Taas naghiyawan naman yung mga tao, no? Sa sobrang kilig. Pero sino nga ba ang boyfriend ni Diwata, no? Well, yan yung napakalaking palaisipan, no?
Sige, nandito ako, nandito, marami akong kausap ng mga ano, mga interview vlogger. Dito lang ako, sa akin mo iabot. Ano na, nasaan na ba tayo?
Yung sa reaction mo dun sa ano, video.
Okay lang, ang saya-saya. I don't care kung negative pa yan, basta nag-viral ako. Sikat na naman ako, maluloka na naman kayo.
So ayun, no, kinunan ng reaksyon si Diwata ng kanyang basher pero natawa lang si Diwata, no? Kasi actually nakakatulong talaga ang basher sa mga, uh, in, sa mga ano, no, sa mga sikat. So pag walang basher, end of ano na yun, season na yun, pag wala kang basher.
Tayong kumain yung mga kapatid natin, mga Muslim, na siyempre bawal sa kanila yung baboy. Mayroon tayo kasing chicken na nakasiparit yung luto doon. Kaya ang recommend ko sa inyo, yung hindi kumakain ng baboy, yung kapatid natin mga Muslim, pwede naman kayo kumain, pero sa chicken kayo. So yun lang. Pwede rito po sa amin. Ah, separate luto yan sila, hindi yan sila magkasama. Kasi iba yung prituhan ko ng fried chicken, iba yung lutuan ko ng beef, iba lutuan ko ng pork. So magkakahiwalay yan sila.
So ayun, no, so pinapaliwanag niya dito yung bagong branch na nabubuksan sa, sa either sa Mindanao, sa mga kapatid nating Muslim, no, kasi may nagtanong dito na kung paano yun, kung overload yun tapos maraming, uh, marami siyang pork na sa menu, ay paano naman ang mga kapatid na Muslim. So pinaliwanag niya rito na ang menu niya ay may separate na para sa mga Muslim ay chicken, no? So yun ang pwedeng orderin ng mga kapatid na Muslim para hindi sila makakain ng pork na pinagbabawal sa kanila yun, no?
Karapatan niyo yan eh.
Basta ang alam ko, maganda ako tapos. Wala tayong pag-uusapan.
Endorse siya ng skincare.
Ano pa nga ba, di ba? Sabihin naman nila, mayabang na, mga eksena. I don't care. Yung mga ako nang hingi sa inyo, di ba, no? Sino ito?
Bagong jowa daw.
Ay, hindi, kilala ko ito matagal na. Ang aking amigang plastikada simula nung... Ang aking amigang plastikada mula noon hanggang ngayon. Picture na, go. Sino ba picture? Go na. Ayun, no, pumayag na talaga, oh.
Ayun no, so makikita natin ngayon na good mood talaga si Diwata kasi taliwas yan sa mga lumalabas na video no, sa SOCMED na palagi na lang binivideoan si Diwata na palaging galit, palaging nagsusungit sa mga nagpapapicture, minsan hindi namamansin kahit sinong nilalap, sa, kahit sinong lumalapit sa kanya. Well, sana naiintindihan nyo no, na nandito si Diwata ay dahil sa business niya na paresan. Ngayon, bonus na lang sa kanya dahil nakikilala siya na hindi naman obligado na talagang siya mismo ay uh, humarap sa mga tao, no? Sa dami-dami ng mga tao sa kanyang paresan araw-araw. So mahihirapan talaga siya, napapagod din siya, no? May times kasi na halos nasa bintana na ng kanyang bahay yung mga tao, no, na nakata- talagang nakatutok sa kanya. Halos hindi rin siya makadaan. So kung first time mong magpunta sa Diwata Pares Overload tapos na naisnab ka ni Diwata, sasama loob mo, no? Pero kaming pabalik-balik na dito, naiintindihan namin si Diwata dahil unang-una sa lahat, napaka ano, napakadaming tao rito, no? Talagang hindi ka makakahinga pag nandyan na si Diwata. Kitang-kita naman natin sa video na to, ayan, no? Ipinapakita ko sa inyo. So ayan ang normal day ni Diwata, no? So iba pa yung pag nagkakaroon siya ng event. Talagang itong area na to, no? Punong-puno yan. Halos hindi magkamayaw yung mga tao. Minsan nga, lahat ng kumakain sa paresan talaga nagtatakbuhan, iniiwanan na yung mga ano, yung mga kinakain nila eh. May nakausap nga ako dito, talagang kaka-order niya pa lang, no? So dahil lumabas si Diwata, ay naiwanan niya yung pagkain niya para lang makapagpa-picture. Pagbalik niya, ay wala na yung pagkain niya, no, naligpit na. So ganon, ganon kalakas ang impact ni Diwata, no? So talagang pag nandyan na, mapapatakbo ka kasi nagdinudumog talaga siya. Kaya uh, buhos ang biyaya, no, kay Diwata ng mga sponsors na kanyang ini-endorse. So binibigay sa kanya yun ng free. At bilang pasasalamat ni Diwata, no, sa mga sponsors ay sinashoutout nila niya ito sa mga ano, no, sa mga nagko-cover sa kanya ng mga vloggers. So, malaking tulong, no? So, win-win situation dito, no? So, sa mga nagsasabi na naggagatasan dito sa paresan ni Diwata, ay wala naman talaga naggagatasan dito, no? Win-win situation kasi unang-una sa lahat, lahat ng vloggers dito ay walang hinihingi na kapalit na pera kay Diwata para ma-endorso si Diwata. At si Diwata naman, walang binabayaran na vlogger na para ma, ma ano siya, no, ma-broadcast siya. Talagang kusang loob ng bawat isa. So, nakikinabang si Diwata sa mga vloggers dahil, uh, dahil sa pamamagitan ng mga vloggers ay sumisikat ito. At ang mga vloggers naman ay nakikinabang din dahil umaangat ang channel nila. Ang mga naggagatas dyan, yung mga basher na makikita natin, yung mga kinukuha yung video sa mga tunay na pumupunta sa paresan at mga ini-edit lang nila yung mga reaction video nila na makikita nila na sa ibang channel, tapos nilalagay nila sa channel nila. Sila ang nanggagatas kasi hindi naman sila nagpapagod na pumunta sa paresan. So sana naiintindihan niyo yung ganyang ano, no, sistema, no? Kaya nga, no, marami ang nagulat nang may pumunta na basher kay Diwata, no? So ano nga bang mapapayo niya sa mga tao, no? Panoorin natin yung video at nagbigay rin siya ng reaksyon sa pagganap niya sa Batang Quiapo.
Wala nga akong papautang. Wala akong pera. Sige, pagka may guts na tayo. Wala pa tayong pera eh. Ang dami nakabidyo, oh. Mukha ba akong Bombay? Diyos ko, pati yung mga linding sa akin na malapit, pangutang-utang, ano ba naman kayo?
Mayaman ka na daw, madam.
May mayamang bang ganito? Nagtitaga sa Paris, Diyos ko Lord. Ang alam ko, gumanda lang ako, pero mayaman, wala pa talaga. Oo.
Makatulong ka kami. Madam, ano masasabi mo?
Diba?
Ang daming blessing na dating sa'yo ngayon.
Siyempre, magpasalamat tayo sa lahat ng blessings na ating natatanggap. Maliit man to o malaki, kailangan natin sang pasalamatan dahil bigay ito sa atin ni God na hindi naman natin hiningi kung saan na lang dumating. Ngayon, sa mga nagsasabi naman na hindi ako deserve bigyan, ay di I P M yung nagbibigay na kayo ang bigyan, wala man tayong problema doon. Kasi hindi naman ako nanghingi sa kanila, di ba? Sila naman ang lumapit. Pero ganun pa man, nagpapasalamat tayo. Alangan naman tanggihan natin yung mga blessings na binibigay sa atin, di ba?
Tama, tama yun.
Doon sa mga nagbibigay na hindi dapat ako binibigyan, kung gusto nyo kayong bigyan, i-message nyo yung nagbibigay na kayong puntahan, hindi ako. Wala man tayong problema doon. Di ba sabihin nyo, mayabang, mayabang mo salita, attitude, real talk lang tayo, di ba?
Correct.
Kasi ako naman nakilala at nabuhay ako na hindi ko talaga ugali naging ano. Alam mo yung umasa sa iba nang nanghingi, nagsikap talaga ako on my own paa na para magpursige para makaahon sa kahirapan. So ganun yung ugali ko, hindi man ako umaasa sa mga bigay-bigay na yan. Pero ganun pa man, nagpapasalamat ako, di ba? So hindi ko naman yan hiningi talaga. Tumatay naman ako sa sariling paa para mabuhay ako.
Gusto ko lang din i-post sa inyo na hindi, hindi pa ako nabuhay ng nanghihingi ako. Mas pipiliin ko pang dumiskarte ng sarili kong diskarte kaysa manghingi. Pero ganun pa man, maraming salamat dun sa mga nagbibigay. Kaya wag mo sa, wag niyo sa akin ipamukha na nanghihingi ako, yung mga nagbibigay. Kung gusto nyo, lahat nagbibigay sa akin, para hindi na ako bigyan, kayo ang bigyan.
Kumakalakot si Mo!
So ganun lang. Nagulat naman ako, dami tumatawa.
Wala na yung concentration.
Nawala ito yung sasabihin ko.
Uh, may tanong pa kayo?
Yan ang pagkakataon, lumabas na si
Ito nga oh. Binas niya ako, nag-viral one point seven million. O, nandito siya ulit. O, maghanap ka ulit ng maling sasabihin ko, gusto ko yan. Para laging sikat.
Idol Diwata, selfie muna tayo.
Inaway ko ba siya? Hindi. Nagpasalamat pa rin ako. Meron isang video na nabash siya, nabash ako dahil doon sa clip na negative. Okay lang yan, it's fine. Ginawa ko naman talaga eh. O nakita nyo ba yung nag-upload nandito, inaway ko ba? Inin-
Nagpasalamat pa ako sa'yo.
Yes, oo. Di ba nga?
Di lalo ka pa sumikat, ano?
Ha?
Di lalo pa siyang ano, sumikat ang pagbaba sa mga tao.
Kaya pala wala kang kasama chicks, eh. Hindi ka pa saldero.
Pasok kayo dun, oh.
Diwata pa picture. Galing pa po akong Palawan.
Oo nga.
Dumayo pa. Dumayo pa si ate.
Picture po ate. Thank you po.
So ayun nga no, kahit basher ay nakakatulong si Diwata sa basher no. Tas nakakatulong din yung basher kay Diwata kasi mas lalong sumisikat si Diwata. Mas, mas binabash ang tao, uh, mas pinag-uusapan. So talagang malaking bagay parehas. So kailangan balance. Dapat may basher. Pero tayo, Kasalukuyan P H, ay hindi tayo basher no. Talagang kumukuha lang tayo ng video na patungkol kay Diwata at sinusuportahan natin siya sa kanyang uh, paglipad.
Nahirapan din. Nahirapan ako makipag ano. Nahirapan ako nung una makipag-eksena kay Coco Martin sa kay Ivana Alawi. Siyempre, di ba hindi naman tayo artista para... Pero okay lang, nasasanay na din ako. Kaya naman.
Di mo ba naisipan, Diwata, na kumuha ng bodyguard? Dahil pinagagawa ka na ng mga tao?
Ayun, oh. Pwede naman, pero syempre, di ba, bodyguard kailangan mayaman ka na doon muna, tapos marami ka ng pagpasahod. Pero kung wala ka pa naman pera, hindi mo pa afford, bakit ano, kukuha ka ng bodyguard? Eh, kaya ko pa naman. Yung mga bodyguard guys, mga big time na yun, di ba tayo big time? Maaring kasama lagi, pwede pa. Kasi syempre, di ba?
Kapre ka? Alvin? Kapre ka?
Ito, kasama ko lagi.
Yan ang bodyguard mo ngayon, Diwata.
Yan ang bodyguard mo ngayon.
O, yan ang ba yan ang body ko bodyguard minsan.
Asan po ba si ah, Alvin T V?
Si Alvin pumunta ng Cagayan de Oro ngayon. Mayroon siyang racket doon. So, bukas baka nandito ulit yun. Eh, kaya lang wala ko bukas eh. May tipping ako ng Batang Quiapo.
Matagal na po ba kayo magkaibigan ni Alvin?
Hindi, since ano lang, nagtitinda ako ng Paris dito sa, sa labas pa nung una pa lang. So, yun. Dito lang kami nagkakilala.
Kasi pagka,
Personally, hindi talaga kami. Pero ngayon, okay naman. Mag-friend na kami ngayon.
pagkakaalam ko, taga Tulunan North Cotabato yun.
Bisaya yan si Alvin, Bisaya.
Paano ba kayo nagkakilala ni Alvin T V?
Pumunta lang siya dito sa akin. Nagpa-vlog-vlog, tapos hanggang sa tumatambay na sa paresan ko, nagkakilala na kami dito. So, yun. Dito kami nagkakilala.
So ayun no, sana nag-enjoy kayo sa video na to. So mag-subscribe kayo para updated kayo sa mga events dito sa Pilipinas, no, pati kay Diwata. Okay, see you next upload.